Ano daw ang bilateral pneumonia? Kapag sinabi po natin bilateral pneumonia, ibig sabihin dalawang baga ang natamaan ng pulmonya. Pwedeng magbase tayo anatomically or pwedeng magbase tayo sa cause ng pulmonya. Sa cause, meron tayong viral, meron tayong bacterial. Yan, papakita ko dyan sa inyo ang anatomy ng lungs or ng baga ng isang tao. Meron tayong dalawang lungs, ang left and right lung. Yung right lung, meron po yung tatlong lobe. At yung left lung may dalawang lobe. Kaya nakikita nyo minsan sa x-ray findings, meron tayong tinatawag na middle lobe, upper lobe pneumonia, or meron tayong tinatawag na bilateral pneumonia. Kapag bilateral, yung lobe na yan, left and right, merong pulmonya. Mag-worry ka ba dito? Well, kung nakikita nyo naman na okay si baby, inuubo lang, nilalagnat, walang hingal, at kumakain naman, at naggagamot na siya, then